Good evening mga kalandmine. Dito tayo ngayon sa kasalan mga kalandmine. Ang layo dito. First time ko nakapunta dito mga kalandmine. Layo. Ito yung reception nasa loob mga kalandmine ang reception. Ayan o. Noshin Resort mga kalandmine. Ayan o. Noshin Resort. Dito ako nakaparking sa labas mga kalandmine. Ayan. Tingnan nyo ang lugar dito mga kalandmine. Ang lalayo ng mga bahay. Nasa gitna to mga kalandmine. Oh. Yan nyo, ang layo. Andun pa ang kalsada. Yang may ilaw na yan, kalsada. Ang layo mga kalandmine. Yun oh. Parang ang lugar na to attractive kasi isa lang siya sa gitna mga kalandmine. Doon na naman ang kalsada sa kabila, ayun, malayo din. Yan o. May, hmm, kahit dito walang kabahay-bahay. May katabi siya na resort. Ayan yata, resort din yan, no? Pero ano siya, walang tao. Hmm, ito, nakabakod na yan mga kalandmine. Time check natin mga kalandmine, eleven oh five ng gabi. Yan o. Dito entrance. Tapos gutom abutin dito mga kalandmine, walang kain. <laughs> So, hanggang dito lang mga kalandmine, fix ko lang kung saan ngayon. Dito kami sa Noshin Resort. Kasalan to mga kalandmine, yun ang tinan ng alaga ko dito. So yun lang mga kalandmine, good evening.